Hello guys, this is Dreykus. So, sa video ito, makikita nyo ang naka-fast forward na naglilinis ako noong nakaraang buwan, dated December 29. So, ayun, may oras pa, 6:14. O, ayan, naglinis ako niyan. Ewan ko anong sumagi sa isip ko, ba't ako naglinis. Pero yeah, naglilinis ako. Probably because malapit ng ano, New Year's. At saka, actually, may naka-line up akong mga kami pala, family gatherings. So yeah, ayun, naglinis ako. And then, hindi ako actually like naglilinis araw-araw. Mga ano lang, so, mga ano lang, yung walis-walis lang. And vacuum-vacuum ng slight. So yeah, yan is na I tidy up everything, like ganun. See, kita mo yun? Kita niyo yun? Daming ano, madaming madaming alikabok. I don't know saan galing yan. Siguro maalikabokan pa ako. Anyway, so ayun. Ano ba story ko? Ah, okay. Share na ko na lang yung ano. Yung, this is the room in my apartment. Room ko yan sa apartment. Kasi we will be celebrating Christmas. Ay, no, no, no. We celebrated Christmas in sa ano, sa bahay ng auntie ko kung saan nakatira si Lolo. And also, we will be celebrating New Year doon din, same house. So, sa Panabo lang din. So, kaya dito kami sa Panabo. And, yeah. Kita niyo yun? Ang dami pa rin hindi nawawalis. So, yun. And pag New Year, parang feel ko maglinis. Kasi, I don't know, pero parang ang pangit sa feeling pag hindi malinis habang bagong taon or magbabagong taon, I mean. Diba? Diba? Tsaka, see that, ang dami kong kalat, ang dami kong mga ano, mga cheche bureche sa mukha, sa katawan. See nyo yun, may mga photo, ano pa. Ba't palaging <laughs> the camera is from top slowing going down. Ayan, tapos na, tapos na guys, tapos na. Oh, no, no, no. Kita nyo yan, tapos na. Hindi ko alam paano natapos, pero ang daming kalat pa rin. I should have given all of it na. Thank you guys. Like.